Ayun, sa wakas, nakita na natin si WBK. Ayan, may Choi Nori pa sila. Teka, tingnan natin itong Choi Nori nila. Ang cute nito. Sana nga nagbebenta rin si Kuya nito eh. Sa Manila kasi medyo mataas na yan. Nandito yung garahe nila, sakto may ginagawa. Ano to eh, manual turbo. Differential ata inaayos sila dito. Yung atin dito. Tapos sabi ni Sir Kevin, may financing sila dito. Yan, di pa tapos pero ang gandang leather. Oh. Yung gusto ko, oh, manual. Kaso turbo to, nasa 3 something ata to. 345 o 3 something. Hindi ko lang sure, no? I-PM nyo na lang si Sir Kevin. Ayan, no? Stick shift. Tapos may clutch, handbrake nandito. Old school. Ang ganda pa ng manubela. Ang ganda pa na sir. Favorite ko yon. Bago din yung gulong nito. Uy, social, Bridgestone. Parang ito lang nakita ko na nagkabit ng Bridgestone. Yung iba, Arrivo, social dito, sir, ah. Sayang wala si Sir Kevin, nasa kasal daw siya. Eh, baka hindi na kami mag-abot. Kuya, yung Choi Nori doon, binibenta nyo ba yon? Ang ganda eh. Ganda rin ang pagkakulay nila dito. Yun, oh, kinis na makinis. Huwag natin hawakan, baka magbayad pa tayo. <laughs> Baka mabagsak pa natin. Hindi siya masyadong makintab, hindi siya masyadong flat. Parang semi-gloss ata tawag dito. Ito, may 64V dito. Oh, kahit linggo, sipag nila, may ginagawa sila. Oh. Ito daw kasi, baka kunin na mamaya. 64V. Ayun, oh. Tapos ito, kaya patingin lang to. Ganito rin gamit ko eh, sa bahay. Ang ganda nito, ang ganda panlinis nito. Siguro next time review ko to. Nasa ano lang ata to, parang 75 pesos sa online. Tapos to kakabit na lang daw nila yan mamaya. Parang kukunin na to ng ano, ng buyer. Then yung sa prices, PM nyo na lang sa page nila sa WBK. Alam ko 200 pataas dito, depende sa setup. Tapos may financing din. Ito, matic to. Ayun, no. Matic. So hindi ko sure kung makukuha to mamaya kasi parang marami pa silang gagawin. O, baka mamaya ng ating gabi. Ito rin yung type ko. Ganito yung kaling-kaling ata tawag nila dito. Tapos yung conversion nila dito, sabi ni Master, baki-baki. Pero kung magre-request, kayo na lang mag-usap, no? Ayan po mga boss. Sayang di natin naabutan yung nirelease nilang brown. Ang ganda yun sa SMOA. Nakita ko yun sa in-upload. Ang ganda yun. Parang pwede ng pang show eh. Natin nga sa harap. Ang ginagawa ni Kuya dito.
Anong gulong? Kuya, ano ginagawa dito?
Ah, lang po tumulyo.
Ah, mga ay, ganda rin, ang kinis din, oh. Pinturado rin, oh. Parang nilaminate, eh, no? Makapal ang pintura. Tapos brake fluid, syempre, bago. Diba? 64V to, no, idol? Eto to, gusto ko rin to. Ito, mga sinasabi ko yung KBMW, parang ganyan din, parang parehas sila. Hindi masyadong flat, hindi masyadong makintab, parang semi-gloss. Parang ano na nga, back to original eh. So yung wiper nyo kuya, JDM pa rin yan, no? Hindi nyo na ginagawang kaliwa. Depende talaga sa builder, no? Kanya-kanya po ng ano yan eh, ng diskarte. Ako parang ayoko na rin ng left eh. Kasi pag Japanese pa rin, original pa rin lahat. Swabbing. So ito 64V nga kasi may radiator cap. Hanapin nyo na lang to sa ano, Google Maps. Medyo pahirapan lang kayo ni Google Maps. Then magtanong-tanong kayo pagka napansin nyo paikot-ikot na kayo sa labas. Sa mga isang oras bago ko na po na to eh. Ayan mga boss. Ito rin yung type kong rim. Classic na steel rims, black. Black lang. O yung patoyo, siguro original to na galing pa Japan. Social na mga gulong nila, Toyo tires. Pero hindi na to brand new. Yung kanina yung Bridgestone mukhang brand new. Ang ganda yan, Toyo tires. Oh. Astig. Ito rin, ang ganda ng ginawa nila dito. Oh. Parang matte black or semi-gloss. Ang ganda. Kaya nabubuksan to? Itong, buksan natin. Ay, smooth, all manual to. Ito yung straight seat. So hindi ko nagagalawin kasi <laughs> may inaayos pa sila. Baka madamihan pa natin eh. Ay, ano kaya to? Ayun oh. Parang sa power something, seat belt. Ang bango ng loob. Talagang ginawang bago. No? Pati yung ano, pinturado. Oh. Yan oh. Lahat pininturahan. Ito ayusin pa nila yan. Hindi ko sure kung makukuha nila ito mamaya. Kasi parang madami pa ikakabit eh. Yan pa oh. Tapos may mga foam pa talaga. Original yan from ano. From Japan, ganyan yan. Naglalagay po kayo insulator dito? Oh, naglalagay din sila insulator dito. Ang galing. Ang ganda. Pati ito. Oh, nilinis ni grabe. Pulang-pula oh. Oh, kala mo brand new oh. Iyan oh. Diba? Kasi kung ano na yan, alas pag puro itim-itim na dito yan. Pero ito, parang brand new. Brand new ba yung kinabit nyo dito? O nilinis nyo lang to? Ang galing, ang linis oh. Ito, sa seatbelt. Nilinis lang to? Oh, ang galing, nilinis lang, sabi ng tatay. Type ko rin yung ganito, simple lang. Ayoko kasi nung parang maraming stitches eh. Gusto ko lang ganito, simple na design. Ayan mga boss. Puntahan nyo na lang dito. Kung malapit kayo sa Batangas, si WBK, meron siyang FB page. Lalagay ko ron yung FB page. Pati Pati yung contact ni Sir Kevin para kayo na lang mag-usap. Wala naman akong porsyento. <laughs> Gusto ko lang pumunta sa mga builder, maghanap ng hinahanap ko. Kaso wala din dito nung hinahanap ko eh. Meron dito yung turbo. Ayun nga, eh. 4x4. Ito yun. Tamo, safety first sila dito. May jack stand, may jack. Hindi yung basta-basta tapos nakakalso pa. Mahirap na daw. Ayan natin to. Ganda ng tunog. Ayan. Manual to. Black ceiling din. Ito yung nahanap ko. Ano ba tawag dito? Ceiling compartment. Gusto ko yung ganito eh. Para pag yung pusa, pwede ko lagay dyan yung pusa pag magulo sila. Hindi, seryoso yun. Kasi dalawa yung pusa na napulot ko. Pag uwi kami Cavite, pwede ko dyan itapon. <laughs> Para hindi sila magulo. Eto, may nakita akong ganito. Sarang 5K ata. Di ko matanda yung presyo. Kaso Davao pa, mahal din yung shipping. Ewan ko lang sa Manila. Ito ang kinis din. Iba ko nakita ang ganito sa manual, hindi na makinis eh. Bako-bako na. Ito ang kinis pa rin. Oh. Pati ito. Oh. Di ko lang sure kung naglilipat sila. Baka hindi na rin, JDM pa rin to. Tayo yung cambio, hindi nga na nililipat sa kaliwa, no? As is na to. As is na, no? Oo, ganyan din yung sa iba eh. Depende po talaga sa builder yan. Iba, pwede nyo pakiusapan gusto nyo lipat. Pero ako, mas gusto ko yung ganyan na pati sa wiper, JDM na. Ayan siya, meron pa silang mga buffing pad. Ito, naayos pa to. Inaayos pa yan. Captain seat ata ito eh. Ganda ng tunog. Oo nga, 17V oh. O, pati yung headlight napakakinis. May plaka na to. Meron din silang ready made daw dito. Kaso wala si Sir Kevin, nasa kasal siya. Kaya hindi ko lang sure kung saan yun. Ayan. Oo. Tingnan natin kung makikita natin yung ready made. Oh, dito pa tayo sa isang garahe nila. Pangatlo na ata to. 64W mags pa lang. Oh. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda ng mags. Medyo naulanan lang siya kaya ano, medyo maduming gilid. Pero for sale din daw. Uy, may nilalagay pa silang ano, parang protector. Parang, kuya ano to? Tinatanggal to pag gagamitin, no? Nilalagay lang to parang protector. O, pwede rin yan na ganyan.
Pero pwede naman pong gamitin
Ah, okay, okay. Cover lang eh, no? Ayos ah. Double sliding to. Oo nga, no? Yan, no? Nag-slide, oh.
Pati yung kabila.
Turbo din to, di ba? Turbo rin yan. Oo.
Turbo to na.
Turbo to kasi W eh. Meron pa silang power fan. Tapos, meron pang ano, pag may nakabukas sa pinto, may tumutunog-tunog. Ito ata, VIP ata tawag dito, no? VIP seats.
VIP seat.
Ah, ito original pa to, no? Original pa to.
Opo, hindi ba po siya napapalitan ng ceiling?
Oo, nilinis lang eh, no? Ayun, no? Puti pa, oh. Oh, di ba? Pati yung dito, oh.
Tapos may speaker pa tayo. Yan ang gusto ko. May speaker pa siyang ganyan. Ayos na ayos. Ito kuya, pwedeng palagyan ng seatbelt yan. Ito.
Pwede po.
Ah, pwede no. Tsaka to. Yun. Sabihin ko na lang kay Sir Kevin. Oh, nandito yung susi. Talaga ba iniwan dito? <laughs> Baka mag-lock mag-isa. Ah, meron ka ano, duplicate. O meron na rin RFID. Kasama na yan, syempre, no? May RFID na siya. Ito, for sale daw to. Ready for... Uy, kuya, may ano. <laughs> May pula. <laughs> May pula daw sa 10 piso. <laughs> Sayang, sayang. Ayan. So, kung type nyo to, puntahan nyo na lang sila dito. Napaka-pogi ng mags, oh. Ah, pwede po. Oo, pwede daw yan. Pero kung ganito, hindi ko nakapalitan. Konting linis lang din yun. Maayos naman. Tapos may papel na to. Ta-transfer nyo na lang sa name nyo. Naulanan lang kasi dahil maulan kanina eh. Maulan kanina dito. Smiley to. Ay, hindi. Oh, tama. Smiley to. Ayan, yan, yan. Smiley, smiley yan. Oh. Katulad kay Mayor. So, ayan. Parang uulan na nga. Siguro sisibat na ako. <laughs> Mauna na ako. Malayo pa ako. Cainta pa ako. Lakas ng hangin dito, mga chongs. Ito, power din to. Power mirror din yan. Ano? Fresh na fresh. So ito, lumipat tayo na ano, garahe. Madami silang garahe dito. Nagmotor nga lang ako kasi malayo eh, para tipid tayo. <laughs> May cute na Choi Nori. Oh. Ang ganda. Tara, tingnan natin. Ayan oh. Ito yung wagon nila. Tapos to, for sale din to. Mga pwede nyo na daw purchase to. Kompleto na. Kumbaga, gas and go. Pag pumunta kayo dito, pwede nang iuwi agad to, no? Oh, kompleto na sa papel. Ayan oh. Ah, ano to? Naka-captain. Eh, naka-captain. Tama, naka-captain seats tapos naka-VIP yung ano niya. Naka-VIP siya. Ayan oh. Oh, Suzuki. Yan po. Extra pan. Uy, ngayon lang ako nakita ng ganito. May ano, step seal ba tawag dyan? Parang aluminum. Ang ganda, no? Dinidikit ata to o talagang OEM yan. Hindi ko lang sure, no? Kung comment nyo na lang kung OEM to or aftermarket. Ayos. O, pati pala to VIP. Ito yung red. PM nyo na lang Sir Kevin kung sa interesado kayo sa price. Ay, galing. Para palang ano to, Cebu style. Usually ganyan sa Cebu eh. Ayan oh. Parang mga ano, custom na. Tapos ito rin daw, itong pick up, binibenta rin to. Binibenta rin yan. O kung nagta-truck kayo ng motor, tingin ko kasya dito dalawang motor eh. Nakabukas ba to? Nakabukas. Matic pala to. Matic pala to mga boss.
Ooh, sarap. Ang lawak oh. Tingin ko dalawang scooter kasya dito or kahit big bike kasya dyan. Feeling ko lang kasya dyan.
Meron pa tayo sa
Eto, hindi pa tapos to.
na ano pa rin yun.
Ano ata to? Sporty, kung di ako nagkakamali. Sporty edition. Tapos to, ito pala isa. Ito rin tayo, no? Ito yung for sale, itong black.
And black and white.
Ah, black and white. Automatic yung isa.
Manual po.
Ito manual, mas maganda to kung kailangan nyo sa negosyo. Ay, good thing, nakamomo pa oh. <laughs> Ayos. Ayan oh, momo steering. Yun, manual oh. Stick shift oh. So ito, pang ano to, baragan to. Kasi ano eh. Ayun, naka VIP pa oh. Manual siya eh. Uy, gusto ko pakinggan talaga yun, di ba? Ang ganda talaga yung isa pa. Oh, ibig sabihin niya naka-align. Pagbukas, ang ganda rin. Di ba ganun yung type? Pag maganda yung tunog, naka-align. Yun yung nakaka-addict bukas sir eh.
Maganda ang ano, kabit.
Ito mukhang di pa tapos no, kasi nandito pa eh.
Nasa deliver lang yun.
Ah, deliver lang to sa inyo. Pero may order na. Wala pa. Okay, okay. Ano to? 64V.
Waiting sa ano nila. Sila magpalit ng kulay.
Galing to. Oh. Parang transformer ginawa dito. No? Ah, waiting pa ako may order ng 64V. Ano ata yan, no? Matic?
Dati pa lang.
Check natin. Ano pa to? Wala pang galawan daw dito. Kaka-deliver lang. Ayun, no, Matic.
Kadarating pa lang.
Kakadating lang daw nito. Parang may SSD pa dun. No?
Mga 2 weeks na siguro.
2 weeks lang pa. Marami pang gagawin dyan. Oh, maganda rin. Maganda rin tunog. Pero mas gusto ko yung black eh. Suwabe yung tunog nung kanina eh.
Maayos pa rin eh.
Oo.
Maayos pa rin yun.
Ayun. Ayusin pa yun. Ba? Para ma-perfect eh, no? Tapos to, nakamags pa oh. Ito, bago yung gulong. Feeling ko bago to. Tapos Transforce yung brand. Bago siya, oh, banyo to. Iyan oh, naka-mags pa yan. Diba? Worth it, worth it yung ilang oras tayo nag-drive. 5 <laughs> oras ata ako nagmotor. Sa wakas nakita ko rin to. So kung interesado kayo, alam ko may financing sila. No? Kung wala man, kayo na mag-usap ni Sir Kevin. Lalagay ko dyan yung mga info na about sa page niya or kung paano niya siya makontak. Siguro dito ko muna tatapusin yung video natin. Simpleng point and shoot lang tayo. Pa-align, maayos. Yan muna mga boss. Gagabihin ako pag uwi. Hindi lang kami nag-abot ni Sir Kevin kasi meron siyang pinuntang kasal. Ang ganda rin to, lapat na lapat. Ayan muna mga sirs. Sisibats na ako, gagabihin ako panigurado. Kuya, pati yung blue, binibenta rin yan.
Sir, ano po yan? Diretso po yan.
Ah, oo. Pero tong ano, black tsaka tong white tsaka to, ano na to? For sale na yan, yun. Pwede nyo na puntahan dito. Sige mga chongs, ayan na muna at malayo pa ang uwian natin. Mukhang uulan na, sisibat na ako.